Lumipas man ang panahon, hindi kumukupas ang sayang kinagisnan. Ang samahang kinalakihan, pinapalalim pa ng mga bagong karanasan.
O ano, dating gawi.
Sa bawat tagumpay, mas tumitibay ang ating samahan. Mula tawanan hanggang asaran, mula kulitan hanggang seryosong usapan. Online man o offline, mas secure ang bawat transaction at mas safe ang access with BingoPlus, ArenaPlus, and GameZone. Sa halos tatlumpung taon, kasalo mo ang DigiPlus sa bawat saya. Mula noon hanggang ngayon, maaasahan mo kami sa bawat pagbisita mo sa aming physical stores sa buong bansa. Dating gawi. From traditional games to digital screens, mas pinalevel up ang saya. Mula noon hanggang ngayon, kasama mo kami.